For today's video, it's eh, ang magma-Minecraft tayo. Ang goal natin is ang goal natin, makakuha ng emerald and hindi makatapak sa color blue. Ay, yellow na lang pala po. Yellow, yellow. <clears throat> La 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 la. The la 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 la. Yan. Yan po yung ano ko. Can you support me po? Yeah. Sorry, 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 sorry. Wait lang, wait lang. Wait lang po, wait lang po. Where it is? Wait lang, ha. And papatayin ko po muna wifi namin. Wifi ko po, kamo. Wifi ko. Hindi ako mag-Roblox. Hindi ko dyan. I will... Ang tagal. Wait lang. Di, Hala, naghahang talaga. <laughs> Mamo, yung ginagawa mo. Yan. Lapit na. Go po pala natin dito ay makakuha ng emerald or diamond. Tapos, makakuha ng, I mean, hindi makatapak sa color. Color, color, color. Color, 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 color. Yellow, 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 yellow po. Color yellow po. Play. Bawal. Baw, baw, bawal tumapak sa yellow. Yellow? Sorry guys ah. Pwede muna tayong creative muna tayo. Go back. Survival na lang muna tayo. Ha? Okay? Hmm, eh, di kasi ako makagawa ng ano. Basta, basta na. De, de, chicken, me, chicken, banana. Chicken, banana. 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 Na, naglo-loading na siya.
God. Oh shit. Shit. Malapit na tayo maka... Yellow ba to? Hindi to yellow, di ba? May pagka-brown siya. Bawal din. Oh shit, bro! Nakahanap na agad tayo. Gago! Pisting ina. Sige ha. Sige ha, lumalaban ka ha. Kaya sinusubukan mo ako. Mamatay tayo dito. Sige man. Shit. Respawn ulit tayo dun. Lang kukuha tayo ng mga armas. Punta muna dito. Hmm. Go. One bit shit. Jai was shot by skeleton. Sorry guys ah. Saan ba tayo pwedeng kumuha? Di ba ano to? Light yellow. Pero hindi siya masyadong yellow. Ano daw? Basta, basta, basta. Di ako papayag. Kailangan kong makuha yun. Pwede ba ako dito mag-shortcut, bro? Ayan, malapit na tayo. Yun, ang galing ko. Sino yun? Shit, baka... God. Yes! I did it! Hala. Pero kuhain natin to. Yung, galingan natin. Shit. Oh, God. Nagugutom na ako, guys. Gusto ko nang kumain. Ito. Enchanted book.
Wala tayong kukuhain. Paano tayo makakaakyat? Hmm. Isipin mo nga, Jai. Wait lang po, ha? Paano ko makakaakyat? God. Mas importante ito sa akin, you know. Yung mga pera ko. Jai, isipin mo mabuti kung paano... Ay, alam ko na. Uy. Ano ba yun? Dapat pala nagkuha din ako nun. Shit, God. Dapat kinuha ko yun. Wala talagang himala. I mean, wala akong tiwala, guys. Boo. Kuhain na lang natin to, guys. Wala dyan yun. <clears throat> Shit, bro. Ito. Yan. Shit, makakapunta natin ng maayos. Talo. Wait lang ha. Paano ba yun? Ulit, ulit, ulit. Ayan. One, two, three, go. Oh.
Ano yun? Ha? Ano sabi mo?
Palit tayo ng charger. Hindi na gana. Sa'yo man yan. Sa'yo man to ay.
Okay. Wait lang.
Maybe.
I just wanna know about. I just wanna know ay shit. Paano ba yan? Ay shit, bro. Paano ba yan? Nahulog nga ako, bro. Sinasabi ko na nga baga. Ay, shit. Okay, kaya ko ito. Uy, yun! Ay, sino yan? Nga pala, guys. Natapos ko. Natapos ko to. Natapos ko to, so subscribe ako and palike ng video ito. And sa like ko pala na mag-ano, and wait lang ha. Yan. Yo, meron pa pa dun sa ano isa. Punta tayo sa isa kasi panalo na tayo'y. Tayo'y mamamatay pag tumalon. Tayo'y mamamatay. Paano tayo makakapunta tayo? Shit, bro. Gutom na ako. Pwede ko bang kainin to? Oh! Shit, hindi pala pwede. Kaya mag magpapatay muna tayo ng ngayon ng mga ano. Shit, isa na lang yung buhay ko. Lagyan muna natin dito yung...
Okay na. Shit. Huwag ko kayong patayin mga babies. Bakit takot sila sa maiitim? Ikaw muna tayo dito. Maybe it's all alone. Paano to? Paggabi na nga. Yan na nga pag ang sinasabi ko sa'yo, Jaidel eh. Shit. Yun, ayun siya. Yeah, I'm falling from cloud nine. Did kong dalahin to. And ito. Maybe I just wanna love. Wanna be your love, wanna be your, your. Bye-bye na guys. Mga tayo. Babush!